Hello mga kasari! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa channel namin, Rose and Dave Channel. Siyempre, ito si Ate Rose ninyo, ang tindera ng bayan. Ayan, na-miss ko na itong mga <laughs> sisi. Tindera ng bayan. Parang matagal ko na itong hindi nababanggit dito sa intro ko. Ayan, tingnan nyo si Ate Rose ninyo. Ang ganda, di ba? Oh, tingnan nyo yung aking damit. Wait lang. Oh, ha? Yan. Yan, may pa-belt-belt pa tayo dito. So, hindi ko pala ito napakita. Ayan, hindi ko pala ito napakita sa inyo yung pag-haul ko nitong nasuot ko dahil isa na naman ito sa mga item na na-order ko sa aking suki sa online. <laughs> Natawa lang ako mga sisi ko kasi shoutout kay Ate GBTV kasi daw natawa siya nung last vlog ko kasi sige daw ako sabi na last na lang, last na lang, tapos meron na namang item na nabudol na naman daw ako. <laughs> Ayan, hello sis, Ate GBTV, kumusta? Shout out sa iyo. Okay, so hindi lang yan mga sisi. Tingnan nyo, meron na naman. Ayan, oh. Tcharan! <laughs> Bubuksan natin ito ngayon dahil kailangan na talaga na mabuksan ko ito and may pakita ko sa inyo. Yan, bubuksan natin ito kasi nabudol na naman ako. Di ba sabi ko last na, last na lang, last na lang, pero walang katapusan ang last ko. <laughs> Yan, buksan natin ito ngayon. And mga sisi ko, kahapon, may mga item pala ako na napakita sa inyo na hindi ko pa natapos ma-display. And thank you Lord dahil kanina dumating na naman yung item ko from grocery. So full stock na naman itong aming sari-sari store sa awa ng Panginoon. Lumalaban pa rin si Ate Rose ninyo kahit na sa dami ng mga expenses namin. So hindi ko lang pala napakita sa inyo mga sisi. Gusto ko lang i-share sa inyo ha na nung ngayong month pala ay due <laughs> date namin ng aming insurance ni Kuya Dave. And alam nyo ba kung magkano ang nabayaran ko sa aming insurance? 16,000 mahigit. Dalawa kami ni Kuya Dave. Ayan, ipakita ko sa inyo yung picture, pero hindi ko lang i-vlog yan <laughs> kasi ayaw kong i-vlog. Kunting ano lang, kunting pasilip lang sa picture na nung time na umalis si Kuya Dave para bayaran yung insurance namin. Yun ay yung health insurance namin na in case of emergency, syempre tao lang tayo. Matanda na rin kami ni Kuya Dave. Pag magkasakit, ma-ospital, ay wala po kaming babayaran. Yan po talaga yung mahalaga. Wala kaming babayaran sa hospital. Kasi sa panahon ngayon, 3 to 5 days ang bill ay umabot na ng 50,000. Kasi yung asawa ng kapatid ko, na hospital siya, 24 hours lang, yung bill niya is 30,000. Tapos napakaliit lang ng bawas ng PhilHealth. Kaya ito yung sinisigurado talaga namin ni Kuya Dave na dalawa kami in case of emergency, meron kaming health insurance. Ito yung magandang health insurance na kahit anong karamdaman mo na ma-admit ka, pwede. Hindi yung isang insurance na critical, for critical lang yung mamatay ka na, saka lang sa hospital ma-credit yung insurance mo. Kasi meron din akong kaibigan na na-admit siya dahil na UTI, yung kinuha niyang insurance ay kahit piso wala siyang nagamit doon kasi yung insurance niya is for critical lang. Yun yung bantayan ninyo pag kukuha kayo ng health insurance. Tanungin niyo talaga yung ahente niyo. Huwag kayong basta-basta na kukuha. Tanungin niyo talaga na kung ma-hospital ba tayo, kahit anong sakit, sakit ng tiyan, pagsusuka, or kahit na anong mga ano dyan na hindi naman as in critical talaga ay pwede bang ma-admit, credited ba sa card ninyo. Yun yung bantayan ninyo kaysa alangan naman, kumuha ka nga ng insurance, magamit mo lang naman kung naghihingalo ka na, di ba? Di ba? Pangit. Dapat kung ano yung mga karamdaman mo na gusto ka na magpa-admit, credited yan ng insurance na kinuha mo. Kasi sayang naman kung kukuha ka lang na naghihingalo ka na, yun pa yung time na magamit mo yung insurance. Yan yung bantayan ninyo mga sisi, ha? Okay, so ano pa ba yung <laughs> ichichika ko sa inyo na ano tayo, naabot na tayo sa insurance, naabot na tayo sa mga bayarin, ganyan. Ito nga pala, lumalaban pa rin si Ate Rose ninyo kahit na napakaraming bayarin, gastusin, may mga blessings pa rin talaga na dumarating. So hindi ko na lang sasabihin kung <laughs> anong blessing. Thank you Lord dahil may blessing. Pandagdag na yon sa puhunan ng aming tindahan. So yun na nga, meron akong item na naman na dumating sa grocery worth 8,000 pesos. Pero wag na nating unahin yon kasi nga mga item lang naman yun. Uunahin ko tong box sa harapan ko na i-open para makita nyo itong item na nabudol na naman ako. Okay, kumuha lang tayo ng upuan dahil ako yung upo mga sisi ko. Wait lang, buksan na natin itong. <laughs> Ayan, excited ba kayo? Ano ba to, Ate Rose? Nabudol ka na naman. Yan. Alam nyo ba mga sisi? Ito naman ay item para dito sa tindahan. Hindi ito damit, hindi ito bag. Sige lang, hayaan nyo. <laughs> Pag mabudol na naman ako ng mga bag, ng mga damit, ipapakita ko sa inyo. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung mga napamili ni Ate Rose ninyo. Ayan, ito lang naman yung kasiyahan ng matanda. <laughs> Wait lang. Alam nyo ba mga sisi, ito ay napakamabenta dito sa tindahan. Ito yung inuna ko na i-order kasi nga ito yung unang maubos. Nahulaan nyo na ba kung ano to? Hulaan nyo, magpapajikas ako. <laughs> Sige. Sige, sa sunod, mag-live ako mga sisi. Tapos, ipapahulaan ko sa inyo. Tapos, magpapajikas tayo. Di ba no? Sige lang. Ayan, open na natin. Ito ay ang chararan. Ganda ng pagka-ano. Ganda ng pagka lagay sa cartoon. Safe na safe yung item. Ito ay ang yan. Gummy belt. <laughs> Ayan. Gummy belt lang naman ito mga sisi ko. Ayan. Ito ay yung 1.5 kilo. So, ito yung kinukuha ko, 1.5 kilos. Kasi ano siya, malalaki ang kanyang gummy belt. Meron kasi mga gummy na yung mga maliliit. Ayan, maiiksi pala. Tapos maninipis. Ito yung gummy na malapad na pwede mo siyang ibenta ng 2 piso ang isa. So, ito lang muna yung una kong kinuha kasi ito lang yung ano, unang maubos talaga. So, ito na lang yung natira sa ano, sa nairipa ko. Ginaganito ko siya mga sisi. Ginaganito ko siya. Hindi ko siya dinidisplay na nakaganito lang. Kasi mas attractive kasi siya pag ganito. Nakasabit siya dito sa harapan ng tindahan mo. Ayan oh. Ang gamit kong plastic, ulitin ko, 1 1/2 Calypso. Kasi ang Calypso ay clear na plastic. Ayan, oh, kita nyo. Hindi siya malabo. Clear, 1 1/2. Ayan. Huwag yung 1 1/4 kasi masikip yung dito sa entrada, sa entrance. Dapat 1 1/2, sakto talaga. So kapag ganito, maganda talaga tingnan sa mata kaysa ganito lang yung pagka-display mo. Ayan. Ma-appreciate talaga pag ganito. So ito na lang yung natira kaya nag-order ka agad si Ate Rose ninyo. Okay, so ang kinuha ko mga sisi ay 3 box lang naman muna. Dati ang kinuha ko ay 6 talaga. Ayan, so 3 lang muna yung kinuha natin. Ito na siya. Charan! So 3 lang muna yung kinuha ko. And meron akong paparating na another batch na naman yung mga gummy na iba't iba yung design. So may mga gummy na ako na gummy design na ako na napili kasi yung ibang mga gummy na binebenta ko dito ay ayaw ng mga kabataan. Gusto nila yung pabalik-balik na <laughs> design na yung dolphin, yung gummy caterpillar, yun yung gusto nila. Ayaw nila yung mga ibang design na parang sa paningin nila parang naliliitan sila, kaya hindi ako kumukuha ng mga ganyang item. So ngayon, pagkatapos nito ay magre-repack na ako ng Ganito para maganda siya tingnan kasi kalbong-kalbo na talaga yung mga lagayan ko ng mga gamis. So, isi-share ko sa inyo pagdating ng another batch ko ng mga gamis na tig 2.5 kilos talaga ang kinukuha ko. Hindi ako kumukuha ng tig isang kilo kasi pag 2.5 kilos na direct na, malaki ang kikitain natin mga sisi ko. <laughs> Okay, so dito na tayo sa likuran. Bago ako magpaalam, para kunting share ko lang sa mga item na kararating lang from grocery. Ayan, so ganda ng store natin kasi nga punong-puno. And si Kuya Dave pala umalis. Bumili na naman ng bigas. So kahapon pinakita ko sa inyo nagtaas na yung bigas at alak. So yung nabili niya kahapon is yung kuha ko ngayon. Umalis siya para bumili na naman ng another bigas na yung isang klase na bigas ang tawag dito sa amin ay banay-banay. Okay, so ito yung mga item from grocery. Nakararating lang. Ayan. So dito banda sa dulo ng aming tindahan. Dito nakalagay yung mga stock namin na mga item na hindi pa namin na-open. Tulad nitong mga pansit canton na nakabox. Ayan, dito siya sa pinakadulo ng aming tindahan. Ayan, marami pa tayong stock ng mga sabon. Sa awa ng Panginoon. Ayan, dumadami yung mga item natin dito sa ating sari-sari store. Ayan, kaya sabi ko nga sa inyo pala na minsan malungkot tayo kasi mahina. Pray lang po tayo mga sisi ko. Tingnan nyo, may darating talaga na blessing. Huwag lang mawala ng pag-asa. So, yan na. Hindi pa ako natapos nag-vlog. Ayan na si Kuya Dave. Kararating lang kasi malapit na naman yung bigas na bilhan niya. Ayan, so magbabay na muna ako sa inyo kasi ibababa niya yung bigas and i-open ko tong door. Yan o. So another bigas na naman yung nabili ni Kuya Dave.
Kuha ng wow.
Ha? Mahal?
Di mahal.
Oh, nagtaas na naman.
Lahi. Pero lahi, dili wow ang
Nagtaas na naman mga sisi. So bye for now. Love you all. Ayan si Kuya Dave. Bye!